Nagpahayag ng suporta ang kapamilya actress na si Ivana Alawi sa mga ipinaglalaban ng mga driver sa nakaabang jeepney phase-out sa bansa. Isang video ang ibinahagi ng Panday Sining Pop sa kanilang Facebook page nitong February 13 kung saan makikita ang dalaga na nakasakay sa harap ng jeep katabi ang driver. May pasaherong nagtanong kay Ivana kung ano ang kanyang masasabi ukol sa nalalapit na pagpe-phase out ng tradisyonal na jeepney. "Ano pong masasabi nyo sa jeepney phase out? Support po ba kayo?" tanong ng kapwa pasahero sa aktres. "Ako, support ako sa mga drivers. Kaya nga tayo nandito, at nakasakay sa jeep eh," sagot ni Ivana. Aliw naman ang mga kapwa pasahero sa likod ng jeep sa naging tugon ng sexy actress. "Tama, mother," sabi ng mga pasahero kay Ivana. Hati naman ang naging komento ng netizens hinggil sa usaping jeepney phase-out. "Wow, hanga ako kay Ivana, marunong makisabay at kumampi sa mahihirap sa mga jeepney. Tama, jeepney masarap sakyan ng publiko," saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Yes to jeepney phase out. Iparanas naman natin sa mga mahihirap na kababayan ang malamig, maluwag at comfortableng transportation sa abot kayang halaga. Hindi porke mahihirap ay magtitiis na lang sa bulok na jeepney habang buhay. Salamat po, Ma'am Ivana Alawi, sa support sa traditional jeep, mabuhay po kayo, ma'am," say ng isa. "Traditional jeep is the best. Hindi nyo maalis sa Pilipinas. One of the attraction sa foreigner ang jeep, dito lang sa Pinas yan. Tumatangkilik sa negosyo gawang China na modern bus. Walang pinagkaiba sa malansang isda," giit naman ng isa. Taong 2017 pa nang simulan ng Department of Transportation ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Hindi naman sang-ayon ang mga jeepney drivers at operators sa ipinapatupad na programa dahil masakit sa bulsa ang modern jeepneys na ilang milyon ang halaga. Samantala, extended naman hanggang katapusan ng Abril ang jeepney consolidation.